Top one most wanted person sa Metro Manila, matagumpay na naaresto ng mga otoridad. Ang lalaki, suspect sa paulit-ulit na panggagahasa sa isang babae sa Maynila. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Hindi na nakaporma pa ang lalaking ito nang arestuhin sa Barangay Baseco, Tondo, Manila nitong Lunes. Suspect si Arman Dicaya sa umano'y paulit-ulit na panggagahasa sa isang babae noon pang twenty nineteen. Itinuturing siyang top one most wanted person sa Manila at top five most wanted person sa National Capital Region. Natimbog ang suspect sa tulong ng isang informante.
Nagkaroon po tayo ng chance na humingi ng tulong ho to locate him. Uh, we were able to locate the suspect and serve his warrant of arrest. Matagal mo minomonitor yan for how many months? Uh, actually, I, I think it's around four months, four months na po namin minomonitor yan. Eh, yun nga po,
Napag-alaman na may mataas na katungkulan ang suspect sa isang komunidad. Ayon sa pulis, walang nagawa ang biktima tuwing hahalayin siya ng suspect dahil tinututukan siya ng baril. Pikit mata rin daw tinitiis ng biktima ang panghahalay sa harap mismo ng kanyang mga anak. Tinataon din daw ng suspect ang panggagahasa tuwing wala ang mister ng biktima.
ito eh, ano, nirerespeto doon sa kanilang, ano, sa kanilang uh, lugar kung saan po na meron mo siya nagawang ano, panghahalay doon sa isang uh, babae na legal age na makailang beses niyang inabuso. Na according sa revelation ng babae, eh, tuwing mangyayari ho yung pang-aabuso, eh, tinututukan mo siya ng baril, tinatakot na papatayin po siya at kanyang pamilya. So, wala akong magawa yung ano, yung babae kung hindi ho sumunod sa kanyang kagustuhan, lalo pagka wala yung kanyang asawa. Na according ho sa kanya, eh, nagka, nahahalay ho siya na kumisan, nandun pa yata yung mga anak.
Depensa naman ng suspect na malabo niyang nirape ang babae. Meron daw kasi silang relasyon ng biktima.
Wala pong katotohanan po yun. Nasa ano na po sa korte na po yun. Yung attorney ko po na ma makapagpaliwanag nun. Ang pinaratang sa akin po ay wala pong katotohanan. Sa pamamagitan ng pag ano sa Facebook, yun po, inamin po may relasyon.
Sa police record, dati nang sangkot ang suspect sa iba pang krimen na limang taon na niyang pinagtataguan.
Uh, nalaman ho namin uh, na ito palang suspect, <clears throat> eh dati dun nung palang uh, konektado sa sa involved po sa ano sa uri ng hanap buhay na pagdadala ng armas din po.
Nahaharap ang suspect sa kasong rape. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.